This world was mine Hey From a new seven days drop it like it's hot If this world was mine I would take your dreams and make them multiply If this world was mine I would take your hand and knees in front of God Introduce them to that light Hit them strictly with that fire kayo ay nagsasalita. So, kung sa lang doon ba ng Shanghai? Shanghai. So, ang ating magiging handa ay Shanghai, pata, lechon, pork chop, carbonara. Ma'am? pwede rin po sana i-separate ka lang yung pagkain ng baboy at saka yung pagkain namin. Ano pa kailan namin? Hindi na pagkisimula natin lahat. kayo, Sophia, anak? Ay, kumusta ka na, Sophia? Ano balita? Ah, opo. Ako, ako lang po ako Ha? Hmm, ganun ba? Mabuti naman. Ano, may mga kailangan ka ba sa school? Baka makatulong kami. Sabihin mo lang. May Christmas party po kami tapos magbaboy po yung ano nila. Okay lang po ba na hihingi po ako ng pera? Anak, alam mo naman kung ano yung mga hindi pwede at kung pwede, di ba? Alam mo kung ano yung mga dahilan. Pasensya na anak ka. Hindi naman sa ayaw ko na mag-enjoy ka. Pero, hindi eh. Pero, para saan naman yung pera, anak? Parang may makain din po kami yung uh, ano, nabawi sa baboy. Para... Hello? Hello? Sophia? Hello? Ano ba to? Mahina ba signal na nasa cellphone ko na? Hello? Sophia? Ano ba, Pwede bang tingnan mo na lang ganyan? May ginagawa ako, di ba? Bakit? Ano bang problema? Nagtatanong ka pa. Alam mo naman kung nasa si Sofia, ang layo-layo niya ang dami nating kailangan asikasuhin. Mga gastusin, kung ano naman kailangan niya, pati pera, pati dito sa bahay, nahihirapan na ako mag-budget. Matutulungan ka ba ng galit mo? Bibigyan ka ba ng pera niyan? Ano problema mo? Mas marami ang problema ko. Magtatrabaho pa ako to Sinangalagad yung gubongan mo sa akin. Bakit? Nakala mo hindi rin ako nahihirapan? ano gusto mong gawin ko ngayon? Tigilan mo muna ako, pwede ba? Bahala ka sa buhay mo. Alis na ako. Alis na ako. Gusto yung trabaho niyo? Aga -aga, ang aga-aga, kalat ang kalat-kalat. Gusto naman na simple-simple yung -simple trabaho mo. Hindi mo man lang magawa. Sa iyo, mag pinapas mo yung sa'yo. Marami na akong problema. Wala. ko na po. Wala nga akong pakialam. Ayusin mo yung trabaho ko. Pagkatapos niya, mag-impake ka na. You're fired! Pero mo. Wala nang pero pero. Mante, ang galing mo naman ang balong building na dyan. Diyaka ba'y sinagwat? Ano man yan Yung Diyan ang marunda. Ay kita din ka ba'y magagi dyan? Ayun mo. Pakiman pinkin. Pakiman kita ka ba'y doto? Sorry, manilate na ako. Stress na stress na ako sa mga kabahadur ko. Oh. Sige, tayo na lang ako. Uh, miss. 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 Yes? Where's that?

No.